Hi guys! Ito, halaman, may bunga. Ayan, oh. May bunga siya. May bunga siya guys. Oh, may, may ano na dun, oh, dilaw. May violet na siya, oh. Ewan ko lang guys kung makain to. Parang hindi eh. Bunga lang ng halaman. Ayan, ang dami. Pag hilaw pa siya, kulay pink. Ayan guys, oh. Ito po yung puno niya, oh. Ayun yung puno niya, yung doon. Ayan. Ah, ang taas na rin ito eh. Ayan. Pag hilaw guys, ito ang kulay. Kulay pink. Pag hinog na, pag hinog na, pag hinog na, ito na ang kulay. Ayan, kulay niya. Ayan, kulay niya yan pag hinog na siya. Ayan guys, oh. Hinog na. Mataas na siya guys. Ayan oh, ang daming bunga niya. Ayun, ayun oh, gumpol. Ayan siya oh, ang ganda. Gumpol yung bunga. Pero hilaw pa, pink pa lang siya. Ayan guys. Ayan, ang ganda tong halaman na to ah. Ang ganda tong halaman na to. Ayan guys, ang ganda oh. Gumpol-gumpol talaga. Okay. Bye guys.